Good afternoon, good afternoon guys. Ito, nagbabalik si K S P H T V guys para magbigay ng update sa pinagagawa nating cage para sa darating naming bagong aso na Siberian Husky na manggagaling guys sa uh, Iloilo. So ito, uh, saglit lang, papakita ko sa inyo kung ano na ang latest update. So yeah, pupunta tayo dito. At ako po'y matutulog ng paunti-unti kasi buhat kanina po nang natapos ang live ko ay wala akong tulog. So ito ay dumating yung gagawa kaya hindi rin tayo makatulog ng diretso kasi may mga bibiling gamit na kailangan. So kulang, kagaya kanina bumili kami ng extra tubular. So dalawang tubular ang nabili namin ulit. So additional. So again guys, uh, kinakabit na yung pinto. So yan, yan ang pintuan natin. So yan ay flooring guys. Napapansin nyo, uh, unti-unti na nabubuo. So mamaya puro steel matting na lang guys yung paligid dito. After na makabit ang pinto. So kinabit na yung bisagra.
Meron naman yan, bay.
So yun, tapos ito guys, uh, maglalagay tayo ng bubong dyan. So ang takbo raw ng tubig ay papunta sa likuran. So magbabawas tayo ng media doon. O, uno.
Hawakan mo, bay.
Palagay ko mataas na yung uno. O media lang o triple para sa
Diretso mo lang sa kanan para
dos-dos doon ko. Katulad po dito, ito kasi uh, nakaharap ito sa atin. So dapat ito uh, sa likod yung bagsak ng tubig. So ayan guys, napakaganda guys, oh. Kita nyo naman, oh. Yan, sunod na patuloy na nagkakabit ang pintuan. So malaki kasi yung pinto natin guys, two feet yan. Dahil malaki talaga yung aso na yon. So tapos guys, pagka naayos natin to, lalagyan natin ng floor matting to. Uh, yung P V C o yung plastic matting uh, heavy duty para sa paglapag nila, hindi basta-basta masisira. So ayan. So dito guys, uh, ang stand dito, ilalagay tayo ng swivel na pinto para doon natin kakabit yung, yung kainan nila na dalawa at saka yung sa tubigan. Ikutin mo lang yung pinto diyan sa may kuwan. So kung tapos na siya kumain, ba, ikutin natin ulit. So three sixty guys yung ikot. Magkakaroon lang ng locking dito sa may banda labas para hindi niya mabuksan. So yun, at uh, Ito, uh, medyo nakikita na natin. Siguro uh, seventy-five percent completion na to. Kasi mostly naman, uh, walling na lang yan. Uh, ito na lang ang kailangan natin dyan. Yeah, steel matting na galvanized. So, yan. So, ito namang binili kong bagong additional na tubular, eh, gagamitin natin dito sa forma sa taas. So, yan. Ito guys. So, yun lang. So guys, uh, yun lang. Hanggang dito na lang muna po. At pagkatapos po na kompleto na yan, siguro within the day, matatapos po yan. Eh, pipintahan na po ng primer. So kami na po ang magpipinis ng kuwan, pintura or finality. Katulad no sa aming cage dito sa pusa, kami na ho nagtuloy ng pagpipintura. So hanggang sa muli, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat guys. Doon po sa mga hindi pa nagpa-follow sa akin guys, paki-follow naman po ang aking page. At pag di pa kayo nagla-like, eh, paki-like na lang po. So, maraming salamat po at magandang hapon.